Kaugnay pa rin ng nangyaring engkwentro sa Atimonan, Quezon, pinuna mismo ni Pangulong Noynoy Aquino ang anya'y inconsistency sa mga naging ulat. Ayon sa Pangulo, katakataka raw na labing tatlo agad sa panig ng mga suspect ang nasawi, samantalang isa lang sa mga pulis na nagbabantay sa checkpoint ang nasugatan. Bukod dito, kinailangan pa raw masawi ang mga suspect sa mismong checkpoint imbis na hulihin sila bago o pagkatapos ng nasabing checkpoint. Ito raw ang naging dahilan kaya iniatas ng Pangulo sa N B I ang pag-iimbestiga sa insidente. Paliwanag ng Pangulo, bagaman may tiwala siya sa kakayahan ng P N P na mag-imbestiga, mahirap na raw mahaluan ng politika at pagdududa ang investigasyon. Nangako naman ang Pangulo ng hustisya para sa kasong ito.
I've tasked the N B I, and the N B I will be sole agency to investigate the incident to preclude any bias on the part of, uh, any associates of the people involved, uh, within the P N P. Well, there will be justice, no? Yung where it will lead to, I cannot tell at this point in time.